Graduate lang po niya. Ito na po, please welcome Yanna!
Hello, Kuya Will! Hello, binabati ko po yung mga taga Padre Burgos, Quezon Province, yung mga taga Basyo po, yung papa ko, yung ate Ira ko.
Hello?
Andito na ako sa Wowowin, yung mga kaibigan ko sa All Pubal, mga kaklase ko, at yung mga kaibigan ko po sa Baysa, yung mama ko sa Qatar. Hello, mama! Andito na ako. At yung tita ko po dyan. Hello, tita!
<laughs> Anong tinapos mo?
Ako po ay graduate ng STEM student.
Ano ba yung STEM para malaman namin?
Yun po yung mga S po is Science, T Technology, ano yun?
E.
Kalimutan ko. <laughs> Engineering and Mathematics po. Yes, sorry.
<laughs> Okay.
<laughs>
So graduate ka na.
Yes po, nung April one.
Wow. Congratulations para baka natin.
Thank you!
Ano ginagawa ng nanay mo sa abroad?
Yung mama ko, Will, nagtatrabaho siya ng nursery teacher po siya. thirteen years na po siya nag-ano.
Nasaan siya?
Qatar po.
Sabi mo.
Mama, hello! Dito na ako sa Wowowin. Ito na yung pangarap mo, syempre, di ba? Kung sakaling makuha ko yung jackpot, kung maswertehan, syempre uwi ka na. thirteen years na kita hindi nagkakasama eh. Nung eighteenth birthday ko, wala ka. <laughs> Syempre, miss na kita. Love you po.
Okay. thirteen years, hindi mo nakakasama mama mo? Ha?
Umuwi naman po siya, pinakamatagal po isang buwan.
Ano ba trabaho ang papa mo?
Yung papa ko po ngayon is nag-i-stay lang sa probinsya namin.
Saan ang mga probinsya niyo?
Quezon Province po. Mga taga-Basyaw, mga kapitbahay ko dyan.
Patiin mo.
Dito na ako, oh. Hello, Papa. Graduate na ako. Hello. Pupuntahan kita dyan pagkatapos ko dito. Kayo po ng ate ko, ni Ate Ira. Thank you po sa lahat. Love you po.
Okay. Sige, sino kasama mo? Yanna.
Pinapakilala ko ang pinakamaganda kong kapatid. At syempre, ang aking bangko de ate, ah, Aki!
Hello, Will, baby! I miss you, charot! <laughs>
Tres kaming baliw.
Kamusta na?
I miss you too.
Ayan.
Ah, my God!
Charot!
Ah!
<laughs> Ikaw daw yung ano? Ang tawag mo sa kanya?
Te, te, bangko de ate, baon.
Bangko ate? Bakit? Anong sabihin nun?
Pag wala po akong baon.
Ang galing ah, bangko di ate.
Bangko de ate.
twenty-four seven yun, Will. Walang sara-sara.
Ang galing ah.
Ganon.
Siyempre, masipag naman ako, di ba?
Ate, anong gusto mo sabihin kay Yanna?
Ayun, bunso. Sobrang proud ako kasi daming millennials ngayon. Napapariwara. Ikaw sobra ka. Grabe ka pag may, pag may racket ka, yung taping, punta ka, tapos alas singko, papasok ka sa school. Sobrang proud ako sa'yo. Hindi ka nagkaroon ng bisyo, kaya wala na. Enjoy mo lang. Ganon.
Thank you.
Maraming salamat. Mahal na mahal kita.
Thank you, ate. Siyempre, ikaw na, kahit hindi ikaw yung panganay, ikaw pa rin yung tumayo. Ikaw pa rin yung tumayo na panganay. Ikaw, ikaw yung nagpo-push sa akin sa lahat. Sa pag-audition kung saan, ikaw dito din yung nag-push. Parang pinaparamdam mo sa akin na hindi ako kulang sa pagmamahal, sa aruga, ganun. Siyempre, kasi nandyan ka. Thank you. Mahal ko din kayo.
Bait tong ate mo ha. Bangko di ate. Ano?